Dahil punong-puno na. Ayan. Puno na. Close na natin to kasi nakakadiri na. Saka mabaho po. Ayan. Dalawa. Ayan. Oh, tatlo. Grabing kadiri. So, yan. Kakatatlo. So, kukunin natin yung meron pa po dito. Marami pa. Magpapalit na tayo. Ayan. Meron po dito. Ayan. Ayan. Isa.
Papa, wag mo nang basain!
Ayan.
Ang labo!
Nililinis yan, anak. Pa, tumatangkis dito. Isa. Dalawa.
Pa!
Dalawa.
Itigil mo muna yan! Eh!
Umalis ka dyan kasi. So, ayan.
Uy, pa!
Ayan, dalawa na.
Papa! Itigil mo!
Nililinis yan, anak, kasi maraming langaw. Ayan.
Nicole, ito na!
So, ayan, another pa.
Eh! One, two, three, four.
Ito.
Ito.
Tatlo. Oh. May tatlong piraso pa dito. Oh. Ayan. Dami. Tapos ang dami pa lumilipad-lipad. Ah, tatlo. Hmm. Sa loob lang yan ng isang araw. Wala pa isang araw. Kasi, alas otso ng umaga. Wala pa namang alas otso ng gabi. So, ganyan siyang karami. Ayan.
Parang pamaypay naman.
Ayan. Sobrang nakakadari. So, sa maghapon po, ayan. So, sa maghapon, ng alas otso ng umaga hanggang, ano oras na ba? Ano oras na po ba? Oh, alas kwatro siyete pa lang. So, meron na tayong isa, dalawa. As in, ano to ha? Ayan.
Tatlo?
Isa,
Ay, isa? Kati na ba to?
dalawa,
Dalawa.
tatlo, diba?
Tatlo.
Apat,
Anim. Ay, apat.
lima,
Lima.
anim,
Anim.
pito, oh, walo.
Pito. Walo.
Sa walong pads, so, punong-puno. So, ito, grabe, tatapon na kasi puro la, langaw. So, syempre, tinapon na natin. Meron ako nabuksang isa. Ayan, o. Isa. So, magbubukas tayo ng isang balot.
Hmm. So, magbubukas tayo ulit ng anim na piraso para maubos na. Kasi pangalawang araw na nilang maglinis ngayon. So, asahan na natin dadagsain yan. Sa kanila wala na. Pero sa mga bahay, kabahayan, naputol pa. Meron pa.
Kuya, wag mo yung kapatid niya.
So, so ayan, isa. Hmm. Magbubukas tayo. Kasi kakadiri talaga. Pag wala nito, ewan ko lang. Grabe. Riot dito ang langaw.
Tumatalong dito sa kanila. Kanya langaw din.
<gasps> Ay, napunit. Yan. So, yan. Hmm. Magbubukas tayo kasi para mawala ang mga langaw, mabawasan kahit onte. Yan. So, yan. Apat. Hmm. Lima. Anim. Yan. Ito yung bubuksan natin for today's video. Yan. Lalagay natin to. Bubuksan ko. Tapos mamaya ilalagay natin sa mga designation allocation nila. Kasi maraming langaw. Yan. So, yan.
No, kailan ba ito mawawa?
Di ko alam eh. So, ay, meron pa pala. I forgot. Hmm, kagaya dito. Lagay tayo dyan. Ang dami niyan, oh. Hmm.
Hi po.
Meron pa palang isa. Oh. Charan! May nakalusot na isa. So, ang dami. Yan karaming langaw.
Mami, paano ba yung mawawala?
Pag nawala na yung poultry dyan. Pag nagsara na sila. Ayan. So, yan.
Ang wish ko, Mami,
Anim yan na bukas. So, ilalagay natin siya sa mga designation area. Charot. So, bye-bye!